Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa ospital, pinuntahan ni Annalyn ang pasyente nila na ayaw magbigay ng impormasyon tungkol sa mga guardian nito. At tinanong nito kung kailangan ba talaga ng consent ng kanyang nanay dahil ayaw niya itong ma-involve sa kanya. At sinabi ni Annalyn na kailangan niya talaga ang nanay nito dahil sa kanyang kondisyon. Kung maaari ay itabi muna nito ang galit nito sa kanyang nanay. Inamin naman ni Kyla na sobrang miss na niya ang kanyang mama. Ngunit tiniis lang niya ang pagkamiss niya sa kanyang mama dahil hindi tanggap ni Kyla ang boyfriend ng kanyang mama ngayon. Alam niyang wala na ang kanyang papa, pero hindi niya matanggap sa ngayon ang nangyayari sa kanila ng kanyang mama. Dahil pakiramdam ni Kyla ay ginagamit lang ang kanyang mama ng boyfriend nito dahil sa pera, kaya hindi talaga siya boto. At sinabi rin ni Kyla na isang beses nakipag-away ito sa boyfriend ng kanyang mama. Ngunit kinampihan ito ng kanyang mama kaya naisipan na lang niyang lumayas at makituloy sa kanyang kaibigan. At noong mga nakaraang araw, nakaramdam na siya ng pagsakit sa kanyang likod. Ang naiisip niya agad ay ang kanyang mama. Dahil sobrang miss na niya ang kanyang mama. Kaya sinabi ni Annalyn na ito ang tamang oras para maging okay sila uli ng kanyang mama. At huwag nang hayaang lumala pa ang kondisyon. At sigurado si Annalyn na mag-aalala ang mama ni Kyla pag nalaman nito ang kondisyon nito ngayon. At nakuha na nga ni Annalyn ang impormasyon na kailangan nila para matawagan ang mama ni Kyla. At pinatawagan na agad-agad ni Annalyn. Ilang sandali pa ay tumunog ang telepono ni Annalyn at nasa kabilang linya ang kanyang tatay Robert. At tinanong ng tatay niya kung nandoon din ba ang nanay niyang si Lynette at kung kasama ba nito si Carlos. At sinabi na lang ni Robert na ipagdasal ni Annalyn ang kanyang gagawin, na magkaroon ito ng magandang resulta. Agad namang nakarating ang nanay ni Kyla sa ospital. Niyakap nito ang kanyang anak at sinabi niya na matagal na siyang hinahanap. Ngunit hindi nila ito matagpuan. At sinabi rin nito na kaya niyang i-give up ang kanyang boyfriend dahil mahal na mahal niya ang kanyang anak. At humingi rin ng tawad si Kyla sa kanyang mama. Sa kabilang banda, nag-uusap si Zoe at si Moira sa telepono. At sinabi ni Zoe na may dumating na document para kay Moira. Kaya sinabihan ni Moira si Zoe na buksan ito at sabihin sa kanya. Nang makita ito ni Zoe, siya ay nalungkot. Dahil nakita niya nag-file ng annulment ang kanyang daddy Robert. Dahil sa pag-aalala ni Zoe, sinabihan niya ang kanyang mami na huwag gagawa ng katangahan. Ngunit sinabi ni Moira na gagawin niya ang lahat para maibalik at mabuo uli ang kanilang pamilya para kay Zoe. Kaya agad-agad pinuntahan ni Moira si Robert at nagbigay ito ng magandang offer para hindi lang ituloy ni Robert ang annulment. Sinabi nito na ibibigay niya ang Apex ang lahat-lahat, maging magkasama lang sila at magbe-benefits doon si Zoe. Kung ikaw si Robert, tatanggapin mo ba ang offer ni Moira? Huwag nating kalilimutan na ang Diyos ay nag-offer din sa atin ng magandang buhay kasama siya.
Kaya nawa makapili tayo ng maayos. Kung nagustuhan mo ang aking channel, huwag mo kalimutan mag-comment, i-like, i-subscribe, at press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!